Ayan guys, birthday ngayon ng bunso ko kaya umorder kami ng Jollibee. Yan lang, order lang sa Jollibee, yan lang ang gusto niya. Masaya na siya dyan, basta meron yan. At thank you nga pala sa nag-sponsor, sa kay Ninang Ellen. Ayan, thank you, thank you so much. Kahit papano nagkaroon ng handa ang aking bunso. Ayan, thank you po Ninang. Ayan, umorder lang kami guys sa Jollibee kasi ayaw ng anak ko ng mga ano, yung magluluto kami ng pansit dito sa bahay.
Talaga yan. Bakit nakaka-universe?
Basta ang gusto niya yan, order na lang siya sa Jollibee. So, mas mabuti naman kasi mahirap din naman ang magluto.
Ayan oh. Saint Lucia, North America.
Ayan, order na lang, madali pa. Ayan, nag-order kami ng ano, 8 pieces na bucket na chicken at spaghetti.
Ayan oh, Equatorial Guinea.
Ayan, may spaghetti dyan. At saka may burger at merong Coke float. Ayan. Ayan ang bunso ko. Kalalabas pa lang nila ng school kasi may pasok ang birthday niya. Kaya pagdating pa lang, ayan, nakaredy na yung in-order kong Jollibee para kainan na lang pagdating. Ayan. Alam nyo ba guys, kahit naman simpleng ano lang, ayan, konti lang yung handa niya, masaya na siya. Pero ganun talaga kapag masaya na kahit walang handa or konti lang yung handa, basta ang pamilya is sama-sama, mga walang nararamdaman, ayan. Kaya mas okay ang ganyan na kaysa maghanda ka nga pero poproblemahin mo naman yung the next other day na mga ano, mga gastusin. So okay na yan, yung mga ganyang ano, simpleng ano lang. At saka naman may nag-sponsor sa kanya kaya ayan, naka-order kami. Ayan na ang chicken, ang ano, ang spaghetti. Yan lang, ganyan <laughs> lang yung spaghetti. As in talagang nagkasya yan sa amin, sa aming mag-anak. Tapos yung, ayan, ang hipag ko yan. Yan, hipag ko yan. Tapos yung aking mga pamangkin. Ayan, si ate. Ayan, si ate. Yan, nasa taas na yan. <laughs> Kararating lang nila galing school. Ayan, pamangkin niya namin yan. Yan, bunso na yan, si Bibo, ang mabibong bata. Ayan, si Bianan. Ayan, si Bianan niyang ano, andyan. Oh, yan. Kahit yan ang ano, nakakain kami lahat ng ano, ng spaghetti at saka Chicken Joy. Ayan, happy-happy na sila dyan.
Kahit ano lang. Gustong-gusto yan ng aking bunso tsaka ng aking panganay, yung mga yan Jollibee na yan. Ang gusto pa nga is pupunta kami doon sa ano, pagkarating is pupunta kami doon sa Jollibee. So, ano naman, kapag pumunta pa doon, malayo, mamamasahe pa kami, ay mas mabuti na yung ano lang. Yan yung hipag ko kasi yan, sa Pinamalayan niya nagtatrabaho. So, malapit malapit doon ang Jollibee. So, sa kanya na lang kami nagpabili. Ayan, libre ano pa, libre pamasahe pa. Kasi kung kami naman ipupunta pa mag-iina, so malaki pang pamasahe namin ang magagastos namin. Kaya ayan, nagpabili na lang kami. Simpleng salo-salo pero